Ika bente tres ng Nobyembre taong two thousand nine, sino nga ba ang makakalimot sa isang madugo at brutal na kaganapan sa mismong bayan ng Maguindanao kung saan walang awang minasaker ng tinaguriang Ampatuan Clan ang limamput walong inosenteng buhay, kabilang na dito ang tatlumput dalawang mga journalist personnel. Ang pangyayari ay binansagang the single deadliest attack on journalism sa buong mundo at isa rin sa pinakabrutal na election-related violence sa kasaysayan ng Pilipinas. Pangunahing suspect sa karumaldumal na krimen ay walang iba kundi ang pinakamaimpluwensyang pamilya sa Maguindanao, ang mga Ampatuan. Tinatayang nasa mahigit isang daang armadong individual na kasapi ng private army ng mga Ampatuan ang itinuturong nagtumba sa brutal na paraan sa limamput walong individual noong araw na iyon. Kasama sa mismong operasyon ng private army ito si mismong Unsay Junior na siyang nanampal at bumaboy sa kawawang may bahay ng katunggaling si Esmael Mangudadatu. Kabilang din sa convoy na hinijack ng grupo ay mga kababaihan at dalawa dito ay kapatid at tiyahin ni Esmael. May mga report na nagsasabi na bago itumba ang mga babaeng biktima ay pinaglalaswa pa ang mga ito at walang habas na ginalaw, at kabilang dito ay ang kapatid ni Esmael na buntis pa nang maganap ang brutal na krimen. Sa kabilang banda, lantaran man ang mga naging ebidensya upang madiin ang mga salarin, ang paglilitis ay tila ba naging usad pagong kung saan inabutan pa ito ng tatlong administrasyon at walong justice secretary, bagay na talagang masasabing pera-pera, napakabagal at baluktot ang pamamaraan ng hustisya sa ating bansa. Ilan pa sa mga suspetsado ay napawalang sala kasama ang isang Ampatuan. Halina't ating balikan ang isang nakagigimbal na krimeng nangyari sa ating bansa noong two thousand nine na binansagang Maguindanao Massacre sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Filipino Muslims has, has a high respect on women. So I think uh, they should not hurt, uh, harm or, or hurt your uh, wife and your sisters.
Ang Pilipinas ay kilalang bansa na may napakaruming tunggalian sa politika sa bawat halalang nagaganap. Hindi na bago ang mga election-related violence kung saan kadalasan dito ay hahantong sa pagkasawi ng mga kumakandidato o kahit mga taga-suporta nila. Ang naturang maruming tunggalian ng politika ay talagang walang pinipiling kasarian, estado at antas, mapalokal o nasyonal na kandidato. Isa sa mga pinaka-notorious na political clan sa Pilipinas ay matatagpuan sa munisipalidad ng Maguindanao na bahagi ng Central Mindanao, at ito ay ang Ampatuan Political Clan. Ang mga Ampatuan ay talagang isa sa pinakakinikilabutang politiko sa naturang lugar na nandahil na rin sa karahasang ginawa nito sa kanilang mismong panunungkulan. Taong nineteen eighty-six pa sa mismong panunungkulan ni Pangulong Cory Aquino, tumunog na ang pangalan ni Andal Ampatuan Senior sa bayan ng Maguindanao, kung saan naging mayor ito sa munisipalidad ng Shariff Aguak sa loob ng sampung taon at naging gobernador ito sa Maguindanao mula taon two thousand one hanggang two thousand eight, at sa loob ng mahigit dalawang dekada, hinawakan ng mga Ampatuan ang buong Maguindanao, kung saan labing walong mayor dito ay talagang galing sa mismong angkan ng mga Ampatuan. Sa taong two thousand nine ay inaasahan ng si Andal Junior na ang magiging successor or kapalit ng kanyang amang si Andal Ampatuan Senior Nasa panahong iyon ay hindi na tumakbo sa politika. Ngunit nang sa di inaasahan ay isang banta sa kanilang paghahari ang pag-usbong ng isa ring kilala at maimpluwensyang political clan ng Maguindanao, walang iba kundi ang Mangudadatu political clan. At ang naging pambato ng Mangudadatu clan ay ang kasalukuyang Vice Mayor ng munisipalidad ng Buluan, Maguindanao na si Esmael Toto Mangudadatu. Tinadtad ng banta ang naturang plano ni Toto Mangudadatu kung saan sinasabihan pa itong totodasin ang mga kapartido kung sakali mang itutuloy ang paghain ng kandidasya sa pagkagobernador. At nang dahil sa natanggap ng mga death threat, humingi ng security escort si Toto Mangudadatu sa mismong P N P Regional Command ng A R M M. Ngunit tinanggihan lamang ito kung kaya't ng mga panahong iyon nang dahil sa banta, pinili na lamang ni Toto Mangudadatu na wag ng personal pang mag-file ng kandidasya. Dito na ipinaubayan ni Toto ang naturang C O C filing sa kanyang asawa kasama ang kanyang dalawang kapatid na babae at ang kanilang mga abogado. Isa sa mga rason dito ay umaasa si Toto na sa pamamagitan ng naturang Islamic tradition kung saan nirerespeto at hindi sinasaktan ang mga kababaihan, malaki ang tsansang maiwasan at mahadlangan ang mga bantang pag-atake ng kabilang panig. November twenty-three, two thousand nine, araw kung saan nakatakda ang C O C filing ni Toto Mangudadatu. Isang convoy ng pitong sasakyan ang naatasang magtungo papuntang Shariff Aguak. Binuo ito ng apat na Toyota Grandia na pagmamayari ng Mangudadatu at dalawa pang sasakyan na kasama rin sa convoy na pagmamayari ng mga media company. Nang baybayin na ng naturang convoy ang daan patungong Shariff Aguak sa layong sampung kilometro na lang at mararating na nila ang destinasyon, ay isang di inaasahang pangyayari ang gumalantang sa kanila. Hinarangan ng humigit isandaang mga bandidong kalalakihan ang mga sasakyan ng Mangudadatu at dito na hinijack ng mga armadong grupo ang buong convoy na sinakyan ng mga pamilya ng Mangudadatu at ng mga journalist. Dalawa sa mga sasakyang napasama sa hijack ay hindi pala kasama sa naturang convoy. Ito ay ang pulang Toyota Vios at isang light blue na Toyota Tamaraw F X na nagkataon lamang na umovertake ang mga ito na magtutungo sana papuntang Cotabato City. Hawak at kontrolado na ng mga bandido ang manibela ng sasakyan. Dito na dinala at nagtungo ang buong convoy sa isang masukal na bahagi ng Sitio Masalay, Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao. Ngunit sa mga oras na iyon, nagawa pang matawagan ni Jenaline Mangudadatu ang asawa nitong si Toto at sinabing na-hijack umano sila ng mga bandidong grupo kung saan pinamumunuan ito ni Unsay Junior Pinagsasampal pa umano ni Unsay si Jenaline at ito na lamang ang huling impormasyong natanggap ni Toto sa mga oras na iyon. Nang makahinto na ang lahat ng sasakyan sa naturang lugar ay dito na hinanap at pinababa umano ni Unsay Junior si Jenaline Mangudadatu. Dito na din nagmamakaawa si Jenaline kay Unsay, ngunit hindi ito tumalab at talagang dito na tinodas ni Unsay si Jenaline na ayon pa sa mga testigo ay walang habas umanong pinaputukan ni Unsay ang mismong mga pribadong bahagi ng katawan ni Jenaline. Sa mga oras na iyon, pinababa na rin ang mismong kapatid na babae ni Toto at ang kanyang tiyahin na ng mga panahong iyon ay parehong buntis ang dalawang babae. Ngunit talagang nilaswa at walang habas na ginalaw ang dalawa ng mga kalalakihan bago kinitilan ng buhay.
Dito na din unti-unting pinaulanan ng bala ng mga armadong kalalakihan ang natitirang mga kasamahan, kabilang na ang walang awang pananambang sa mga inosenteng mamamahayag na sa mga oras na iyon ay mga buhay pa. At ilang minuto lamang ang nakalipas ay todas na ang limampu't pitong personalidad na nakasakay sa naturang convoy. At upang malinis at walang makikilalang mga ebidensya sa naturang ginawang pananambang ng mga Ampatuan sa convoy ng Mangudadatu ay inilibing nila ang lahat ng limampu't walong katawan kasama ang mga sasakyan sa isang hukay na malapit sa mismong pinangyarihan. Sa kabilang banda naman, ipinaalam na ni Toto Mangudadatu sa isang radio station na na-hijack na ang convoy na sinasakyan ng kanyang asawa. Dito na rin dali-daling sumakay ng isang chopper si Toto Mangudadatu upang tukuyin ang lugar na pinangyarihan ng krimen. At nang madatnan ni Toto ang mismong lugar ng pinangyarihan kung saan kasalukuyan na rin nilibing ng mga kasamahan ng Ampatuan ang mga nasawi sa pananambang, agaran silang nagsitakbuhan at inabandona ng mga salarin ang naturang site. Nang makarating sa lugar ay dito na bumungad sa kanila ang mga durog na sasakyan na tadtad ng bala at ang ilang mga katawang wala ng buhay na hindi na nagawang mailibing pa ng mga salarin. Nang makarating na din ang Philippine Army ay dito na agarang isinagawa ang retrieval operation kung saan todas na ang limampu't pito sa limampu't walong miyembro na sakay ng convoy, habang ang isang kasamahan naman nila ay hindi na natagpuan pa hanggang sa kasalukuyan. Napag-alaman sa pamamagitan ng investigasyon sa mga testigo na planado pala ng mismong Ampatuan Brothers ang pananambang kung saan tinuturong mastermind ang kanyang ama na si former Governor Andal Ampatuan Senior Dalawa sa mga tumistigo ay sina Sukarno Badal at Lakmudin Saliao na ayon pa sa kanila ay apat na beses umanong nagagawa ng mga pagpupulong ang mag-ama at tatlong magkakapatid na Ampatuan na sina Andal Junior Ampatuan, Zaldy Ampatuan at Sahid Ampatuan upang planuhin ang pagtumba kay Toto Mangudadatu. Ang naturang karahasang ginawa ng mga Ampatuan ay talagang binansagang The Trial of the Decade nang dahil sa inabot nito ng dekada bago makamit ang inaasam-asam na hustisya ng mga naulilang pamilya. December fifteen, two thousand nine, nang sinimulan ang unang paglilitis ng mga kasong ipinatong sa mga suspetsado. Naitala ang isang daan at siyamnapu't walong bilang ng mga suspect sa krimen, kabilang ang dalawang magkapatid na Ampatuan na sina Zaldy at Andal Junior kasama ang kanilang ama na si Andal Ampatuan Senior na tinuturing na mastermind sa krimen. Ngunit taong twenty fifteen, pumanaw na ang tinaguriang mastermind ng krimen na si Andal Ampatuan Senior nang dahil na rin sa isang heart attack. Isang daan at labimpitong suspetsado naman ang naaresto at nasa halos walumpung suspetsado rin ang talagang nanatiling at large o malaya pa rin hanggang sa kasalukuyan, kabilang rito ang labing isang mga Ampatuan. Isang daan at isang bilang naman ng mga naaresto ang naput into trial at dinaluhan ito ng tatlong daan at limamput pitong bilang ng mga witnesses. Pitumpung bilang naman ng mga akusado ang naghain ng kani-kanilang petisyon para sa piyansa. Bagay na naging prioridad ito ng Quezon City Regional Trial Court Branch na pinamunuan ni Judge Jocelyn Solis Reyes. Ang naturang paglilitis ng kaso ay talagang pinuna ng dahil ba tila usad pagong ito na umabot ng isang dekada. May iilang mga witness rin ang talagang itinumba bago pa man ito makapagpahayag ng kanilang mga statements. Bagay na talagang isa ito sa mga naging sanhi ukol sa mahinang pag-usad ng kaso hanggang dumaan ang panahong December nineteen, two thousand nineteen. Isang court session ang ginanap sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Sa wakas, inilabas na ang naturang hatol ng Quezon City Regional Trial Court Branch two two one under Judge Jocelyn Solis Reyes. Sa naturang inilabas na verdict, ang magkapatid na Ampatuan na sina Datu Andal Ampatuan Junior at Zaldy Ampatuan ay hinatulan ng fifty-seven counts of murder at sentensyado ng lifetime imprisonment without parole o reklusyon perpetua. Dalawamput walong kapwa akusado naman ang nahatulan rin ng fifty-seven counts of murder at sinentensyahan ng apat na taong pagkakabilanggo. Labinlimang salarin din ang sinentensyahan ng anim hanggang sampung taong pagkakabilanggo at ang masaklap kung saan limampu't lima sa mga akusado, kabilang na dito si Datu Sahid Ampatuan na kapatid ni Zaldy at Andal Junior ang talagang napawalang sala o acquitted sa naturang paglilitis. Sa loob ng isang dekada, nakamit man ng mga naulilang pamilya ang katarungan at hustisya, mapapaisip ka na lang kung gaano kahina ang sistema ng hustisya at gaano karumi ang politika sa ating bansa. So ngayon, alam mo na ha.